Ah!
Wah!
Ah!
Mas malaki sa kahapon.
Ay siya. Tawag dyan.
Isang kilo rin.
Monster!
Monster.
Okay, start fishing tayo ulit. Pamain ang kailangan natin. Yan, wala kami nahuling uh, pamain doon. Diyan sa labas. Kaya try dito, try.
Bigyan mo bro.
Oh! Baka malaglag ka. Ayan, oh.
Alang-alang sa palos. Bro.
Alang-alang sa palos.
Hmm.
Umiiko ka na. Oh, umiiko na. Yan, kuweba po yan mga kalingap. Kuweba po yan.
Ah.
Ta, huwag, huwag ka lang madulas. Alang-alang sa palos.
Mahirap ko ng kinilas. Saan pa?
Mm.
Talas ang bato. Ito ang adventure. Naiwan pa yung kawil ko.
<laughs>
Hindi ko madulas.
Ito mga kalingap. Pasok kami dito sa kuweba. O bu bukana ng kuweba lang to. Pero di kayo papasok mismo sa kuweba. Diyan lang po sa bukana. Ayan. At diyan din kayo naglalagay ng kawil. Ay, may nagkakawil dito. Ito, mga kanila. Ayan, may mga tanim na ako. Mga pispan yata dito. Dito, daanan. Ah, dito muna tayo. Bro! Saka! Ha? Alam mo, umiiko ah. Umiiko. Sa kuweba tayo eh. Bukana ng kuweba, ito yung kuweba. Ba yan? Hindi pwede man to. Kawala na lang natin. Dito. Di. Ah, ito daan na to. Nangangawil. Ba't may red tag oh? Red tag.
Ay, daan siguro ng ano. Corby.
Sorry.
Boundary.
Yan, red tag oh.
Aray ko.
Eh. Kain ba yung kanyan? Igat.
Oo. Oh.
Baka masaktan siya. Aray ko, sabi niya. Tingnan natin dito. Pakalinaw ang tubig dito. Dahil sa... Yun. Tabi, tabi. Kitang-kita mga isda dito pagkan. Yun yung kuweba. Dito kami, oh. Tignan mo. Kuweba, marmol. Hanapin natin yung lunggan ng mga igat.
Huwag kayo naghihirapan.
Oo.
Meron yan, di ba?
Tama. Ayan. Ito na ang mga bahay ng kwan. Igat.
Buhay na buhay, bro. Ang maganda.
Oh, dyan na yan.
Ayan.
Yan, lusong si Brother Ong, Brother Gio. Gio. Di Palawan.
Uy. Ano dito?
Bubo, ilalagay sa mismo bungad. Bukana ng uh, kuweba.
Uy pa. May mga malalaki yan dito.
Mm-hmm. Grabe yan.
Yung isaw.
Oh.
Yan. Yan, bro. Bro.
Lalim bro.
Lalim.
<laughs> Talaga, umang mo talaga. <laughs> Umang mo talaga. Walang kawala yan.
Oo. Hindi talaga sa loob.
Oo.
Iso.
Dito, napakagandang spot to. Talagang mayroong butas dyan.
Yan ang aking mga spot, bro.
Oo.
<laughs>
Spot. Grabe.
Ah, malupit akong spot.
Malupitan talaga to. Sigurado ang mga igat. No? Diyan, butas.
Sana pala rin.
Wala rin. Ito yung pamain. Huli tayo. Yan, kakasa ni Brother Ong. May Palawan.
Baka makabitaw pa, bro, ah.
<laughs> Baka may
Ano ba?
Kakasa na si Bro Palawan, no? Yan sa may butas niyan.
Hindi ah.
Ilalim pala yung butas niyan.
<clears throat> Maganda pag mahaba talagang nylon. May tali mo sa labas.
Hmm.
Ilagay mo ng bawigan. Okay.
Okay.
Yan. Hindi na yung madala.
Baba tayo, baba. Sa magandang spot pa to. Kuweba, oh. Mga kuweba talaga. Uli.
Huli. Kahoy.
Ganda din, oh. No? Yan, oh.
Tagusan yan.
May kawil, oh.
Tagusan.
Oo, may kawil, oh. May nahuli kaya yan?
Yan. Yan siguro, nandiyan na yung nylon.
<laughs> Sayang. Ilang binalikan.
Hindi pa saan tayo pumayag. Hindi na namin kailangan ng bawigan. Kasi na maganda doon, malaki.
Saan?
Pero dito na lang ito.
Saan lalagay?
Yan.
Saan?
Yan.
O, doon, oh.
Di, dito lang. Pupunta man yan dito.
Oo.
Kasi malalim.
Di, dito, diba, doon? Ayan, oh. Kuweba, marmol.
Limestone.
Limestone. Oh, grabe.
Oh. Power bro.
Panibagong kuweba. Kaya lang madilim. Hindi natin makita. Mati-mati po. Ito maganda lagyan, bro. Maganda lagyan, no? Papaagos sila dito.
Saan yung kain?
Nga. Ay, bagong kuweba na naman to. Grabe, daming kuweba pala dito. Daming kuweba, no? Ha?
Ay, hmm.
Daming kuweba. Bati, bati.
Dati, ang spot natin ay
Tibati. Yan. Ha? Hmm?
Six and a half hours later.
Okay, magandang umaga sa ating lahat. Ayan oh. May buwan na letter C. Yan, kita ba? Hindi, hindi kita. Letter C ang buwan. Salong-salo, no? <laughs> Salong-salo. Okay, good morning, good morning. Ayan, yung ating continuation yung ating uh, vlog kahapon. Tayo ay magpapandaw ngayon. Umaga, mga alas sais. Alas singko pa lang mga kalingap. Hamog sa umaga. Ah bro! Mabet, ako mahuli yan. Patay. Matigas. Sabi ko na nga eh. May kahoy dyan na mga gitna eh. Sayang.
Kita din yung kahoy niya. Wala.
Walang huli.
Ano hindi yan?
Oo nga.
Puluputin.
Hmm.
Tulak-tulak.
Hmm, ano na.
Niikot. Niikot pa lang na huli.
Hmm.
Tanggal na.
Lagyan ko ulit pa eh. Fog, oh. Yung fog uh, umiikot oh, papunta doon. Ang fog ay galing dyan sa marmol. Oh. Oh. Fog.
Amazing!
Amazing fog.
Amazing yung area natin.
Oo, grabe.
Sana hindi kami mapahiya.
Sana, sana, sana.
Aray ko. Sana.
Sana.
Sa view pa lang, kahit walang huli, panalo na.
Panalo na bro.
Pero baging positive ka.
Positive, think positive.
Huwag kang may, wala nang pag-asa. Sa unang kawil pa lang.
Buklok.
Ang pandaw natin, wala pang huli.
Ulay pain, ulay pa, ulay pain.
Wala, wala na pain.
Kinain. Si Bro Palawan, namamandaw doon sa may kuweba.
Ito maganda.
Yan ang unang kuweba. At doon ay napakaraming kuweba dito. Uh, apat yata dyan. Ang uh, napasok namin kuweba. Oh, hindi, hindi. Sa bungad lang.
Alright, pang pangatlo.
Tatlong kawil natin to. So, parang nakaunat yung nylon, no? Nakaunat guys.
Dandahan bro, baka kan.
Ano kaya ito?
Anaconda.
Pinapakyat.
Ay, pakyat.
Hmm, parang meron. Oh, wala. Ay, wala.
Wala.
Wala bro.
Science.
Ba't yan dyan sa taas?
Oh. Wala pain. Ubos ang pain ah. Pasok na kami dito sa kuweba. Ito ang uh, adventure na halos tubig ang dinadaanan.
Sige lang. Iwan natin yung ating mga gamit. Yung mga ba, ang guys. Malalim na, masa tayo.
Uh, mahabang hilaan, no?
Okay, ang lalim ng putik.
Mahabang hilaan.
Makita kagad yung tuhod. Laki yan, pero okay na.
Kita, kita, kita.
Okay na bro.
Kita mo?
Ayan o. Ay, dalag yata.
Dalag?
Oh. Nakikita nyo guys. Yan. Hindi gano'ng kalakihan pero goods na.
Kita agad.
Oh.
Mas malinaw yung tubig.
Dalag bro. Dalag.
Dalag.
Hmm.
Lakas ng kapapalagpag ah.
Good size. Bunok na bunok.
Oh, ang lakas ah.
Oh! Bro!
Grabe, ang lakas.
Hindi na tayo nabuklo.
Ang lakas ng kapalagpag.
Malaki bro.
Malaki.
Oo. Tingnan mo.
Ah!
Wah!
Ah!
Mas malaki sa kahapon.
Ay siya. Tawag dyan.
Isang kilo rin.
Monster.
Monster. Mabuti mo kayo matatanggal na.
Oh. Monster bro.
Tanggal na.
Wala na.
Aroy, sayang.
Tagay mo.
Pabitaw.
Patay. Putol bro.
Aroy, sayang.
Putol.
Putol?
Ay hindi.
Hindi tanggal.
Tanggal. Wala.
Sayang. Hindi, magpalaki pa yun.
Oh. <laughs> Ay, nakasayang. Tang.
Ang laki.
Ah.
So dito, tingnan natin ito.
Sayang tanggal oh.
Halos. Hindi nakatagos yung kawil siguro.
Hmm.
Uy, ito. Ano ito? Umakyat na sa taas yung kawil.
Ay siya.
Anak bro ah.
Bro, ano nangyari?
Sana hindi makabitaw. Sana hindi pa ito nakabitaw. Oh.
Oo nga, binat na binat.
Ayan oh. Binat na binat eh.
Oh.
Oh.
Ang laki na bro. Ang laking pulupot.
Biyot na biyot ah.
Uy, ay mayroon.
Meron bro? Sigurado?
Ay, wala.
Walang gumagalaw?
Sabit sa kahoy.
Saan?
Mayroon bro. Kahoy ang nahuli.
Oo nga. Yun o.
Sayang, hindi nasabitan.
Ano ba yan? Ba't kaya?
Abutin natin bro.
Why, why? Dilayla. Ay, grabe.
Sayang.
Ah, oo.
Kala mo may huli talaga eh. Grabe kabigat.
Ay, grabe. Pumulupot siya oh. Oh, gas-gas oh.
Ay, palos.
Pulos.
Hindi.
So, ito yung daanan na.
Ano yung marmol na
Eh, oo nga.
mga mga laki na. Hmm?
Hmm, yan.
Marmol.
Ayan, yan oh. Yung maganda yung mga umaagos na ganyan, no? Ayan dyan, oh. Good luck next time. Ah! Wala, ito na. Walang choice na dito. Ito yung ilog, tubig.
Ayan.
Diyan sa mga bato-bato, no? Wala tayo dyan, di ba?
Ayun na, laki. Ayun na.
Ha?
Pasok na sa loob.
Patay.
Danlag. Ay, may kawil tayo dyan.
Oo nga.
Ayun, naglabo ko sa gilid.
Oo.
Bale, balikan natin ito. Balikan tayo tayo.
Balik na dito. Hindi pwedeng wala tayong mahuli dito.
Balikan natin ito para ma...
Ala.
Balikan natin yung batuin natin.
Ala. Oh, malaki, matigas bro. Malakas.
Tigas ba?
Malakas ang kabig.
Sigurado ka?
Oo.
Nakaagos lang.
<laughs>
Baka may huli ba yan o ano? Ano kaya? Ah, wala.
Ang ganda yan, oh. Oh, ang ganda. Uh, rock formation. Ah, uh, marble po yan. Hmm. Ito na yung isa sa mga kuweba na maganda. Napakaganda. Oh. Ay, iba pa pala ito.
Wala tayo umakyat.
Oo. Ganda. Hmm. Grabe. Ah. Yung marmol. Ito yung kuweba. Ah, yan oh. Grabe.
Alright, dito tayo.
Kuweba to, kuweba. Yan. Madilim. Saan yung bahay dyan? Oh, hindi kita, no? May bahay dito eh. Ganda, oh. Uh, bati, bati. Bati, bati tayo. Last!
Wala.
Wala. Tamlay. Dapat yan, sumasama na eh.
Wala bro. Wala bro.
Tamlay.
Wala.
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 Nakain.
Suso.
<laughs> Suso. At dahil walang nakso, walang sumabit dito sa ating kawil. Ang kukunin namin ay uh, ugbos ng ito. Tawag dito ay uh, mm. Ay, may dalawa pa ba? O, ba? May dalawa pa lang kawil. Hmm. Okay, ito. Ating uh, bin ano, ulam. Oh. Malaban. <laughs> Magaan bro.
Huli bro.
Uli.
Parang ginawa nila dito buhay pa.
Oh, buntot. Binuntot nila.
Hmm.
So, bigot tayo. Better luck next time.
Hindi man nabigo.
Oh.
Isa.
May isa kailang uh, wala.
Wala nang bahay.
Hmm.
Pagbaha kasi ganyan malalaki.